Hey guys, we're going to SM para bumili ng tumbler kasi lagi ko na lang siyang ginigising para kumuha ng tubig. And now binilhan niya ako para daw hindi maputol ang kanyang tulog. Ha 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 ha. Tapos pumunta kami sa restaurant para kumain kasi nagugutom na rin kami. Ayan, naghihintay kami ng ilang minuto para sa bakanteng lamesa, para sa aming dalawa. Nagtsekahan muna kami sa labas habang hinihintay yung bakanteng lamesa para sa amin. At nang nakapasok na kami, umorder na agad kami at naghintay ulit ng ilang minuto. Tulog kasi siya sa umaga at gising sa gabi dahil sa work niya. Work from home pala siya at ako pinastop niya muna ng work para daw makapagpahinga ako. Habang naghihintay kami sa pagkain namin, nag-usap muna kami tungkol sa anong negosyong pwedeng i-open namin next year at sana palarin kami ng Diyos. Kailangan namin magtipid this year para masimulan namin next year ang aming negosyong itatayo. Grabe talaga si Lord sa amin at sobrang nagpapasalamat kami sa lahat ng biyayang dumating sa amin. Kailangan namin umiwas muna sa mga gala, parties this year, at kailangan na din namin mag-focus sa buhay namin. Saka na siguro yung mga gala kapag may naipundar na kami sa buhay. Surrender lang namin lahat kay Lord to para magabayan niya kami sa mga plano namin sa buhay. Napakabuti mo, Panginoon. Habang wala pa ang aming pagkain, may binigay silang chicharon at mani para sa amin and water as well. After 20 minutes na served na ang aming pagkain.
口哨轻快，吉他伴
At nag-enjoy talaga kami sa pagkain na yon. Hanggang sa muli, mga ka-pretty.
孩童，友谊的旋。
Bye!